Malalim na lumalim.
Hindi ka siya?
Hindi ka.
Yan.
Ano to?
Isa pa? Isa pa. Meron pang isa dyan. Malapad, di pa.
Asan yung bato na malaki? Doon, di ba kanina ginagay sila?
Ano to? Ganyan na.
Yan.
Naipit na siguro dyan. Ang jack. Ito ay pasak ng ano na to. Kahoy.
Yan, bato mo na. Yan.
Yan.
Yun.
Ilalim mo.
Ito ang kahoy.
Matang bata.
Pala eh.
Ibaba mo lang.
Diba?
Ito.
Pabaliktad daw, sabi ni kuya.
Ayan na, pabaliktad na yan. Baliktad na.
Baka umano eh. Kasi kalbo na eh.
Ay, kumuli yung manipis ngayon yan naman kumuli. Madulas.
Ah.
Tayo patawin mo.
Maano na yung spike na ano niya, gulong.
Tataob, ganito.
Manipis na.
Hindi. Pag ano mo lang.
Ganyan lang.
Pahaya pa yan. Ayan, ganyan.
Dito.
Paano ko. Yun, yung maliit.
Yan.
Yan.
Baka mabali. Yan.
Ano mo dyan sa ilalim yung bato na yun, pre.
Angat mo muna.
Yan na.
Balik mo lang yan. Balik ng kahoy.
Bali ang kahoy niya. Oh, sige.
Yan pa. Yan pa.
Doon yung bato kanina doon na ano, sarap. Ayan. Yan, kahoy. Yung ano.
Sige, okay na.
Ang takpan na yata yung kahoy. Kaya yan. Doon, sarap. Lagyan mo sarap. Yung kahoy. Ano, bato.
Hindi tanggalin ng sarap.
Biglayin, biglayin lang.
Biglayin lang.
Para maano mabali.
Nabaan namin yung bagahe kay kanabigatan ba. Balanda.
Tulak natin? Oh, alalayan niyo tulak. Pitikin mo lang yan yung ano, silinyador. Para hindi kumamot.
Ay, oy.
Hop, hop, hop! Hop, hop!
Hoy! Hoy! Tama na!
Dahil lang.
Maano na yung gulong kasi niya, manipis na. Grabe na yung lalim yung kinain.
Kalagdag pa yung kahoy na.
Ayun na yan. Ano yan? Putol na yan? O hindi pa naputol?
Hindi pa nga naputol.
Hindi pa tapos.
Para mataas eh.
Ano pa tapos?
Po yung ano? Yung kilala mo, nagputol na.
Buldos mo nga. Tres, biray mo nga ng baray tayong kahoy na yan.
Tagal pa yan. Gulukin dapat yan.
Kaya pala hindi makalis-alis.
Kanina pa kami dyan, ano, kahoy na yan.
Sabit na ng kahoy.
May matulak. May megapigil. Kala ko yung sangitan ng kahoy. Yung pala di ba putol?
Para pag binaba yung jack, nakatukod siya. Putputan mo muna yan.